Ayan po, magandang araw. Nagbabalik tayo rito sa murang bahay na binibenta. Ito ay 85 square meter. Ayan, ang laki nito. Malawak. Tapos yung ating taas, ayan, merong nakaabang na CR. Tapos sa baba po nito, merong CR. Ang taas po, pwedeng lagyan ng dalawang kwarto. Ayan, makinis. Bago pintura. Ayan, salamin na yung mga bintana. Tapos, ang lugar ay Barangay Osorio, Summerfield Subdivision, dito sa Trece Martires, Cavite. Yung palengke rito, malapit lang. Tapos, yung 7-Eleven sa may highway, Aguinaldo Highway, malapit lang din. O yung iba pang establishment na kagaya ng PhilHealth, SSS, City Hall, medyo malapit lang dito sa area. So ang baba po, ayan, pwede nyo lagyan ng isa pang bahay. Malawak po yan, ng 85 square meter. Tapos pwede nyo lagyan ng kahit anong negosyo. Ayan naman, nakikita nyo yung gate. Bakal na yan. So, pwede namang parking space ang ating main gate. Ayan, malawak yan. Kasya dyan yung isang van na mahaba. Wala na kayong aayusin pa sa gate. Kayo na lang bahala kung anong gagawin nyo sa bakante na likod. Pero ayan po ay may bubong na. Ayan, pwede nyo yung ayusin, taasan, o kung ano pa man ang inyong ilagay. 2 million pesos ang negotiable price ng ating bahay. Tawag na lang kayo sa mga interesado sa aking telephone number or hanapin niyo yan si ate ang nakatira dyan. Okay. Ang lugar na to ay marami ng taong nakatira. Tapos, harapan ito ng clubhouse dito sa Summerfield 1. So, malapit lang ito sa highway mga kapobre. Babiyahe lang kayo ng 2 minuto ay maabot nyo na ang highway ng Aguinaldo. Yung papuntang Trece, Cavite. So ito yung loob. Nakita nyo naman, malawak. Ayan. Ginawa nilang kainan, kantin. Yung bandang kaliwa niyan ay may konting ay merong kwarto na nilagay. So ang CR niyan ay bandang kaliwa. Yung taas po, merong nakaabang na CR. Ayan, hindi na natin pinakita yung taas kasi may mga gamit sila dyan na bawal ipakita.
So nakisuyo lang tayo rito sa may-ari para mabidyohan ang ating bahay na binibenta. Ang kalsada nito ay malawak. Walang problema sa kalsada. Ayan, two-way ang kalsada. Inuulit ko, marami na nakatira dito. Ang dami ng tao rito, mga kapobre. Ayan, ang lugar na to ay pasyalan sa may clubhouse. So, patok dito yung mga negosyo. Maganda siguro dito tubigan. Ayan. Andito tayo ngayon sa papasok papuntang Barangay Osorio. Galing tayo rito sa Aguinaldo Highway. Ayan, lawak ng kalsada.